Kita ang patay-sinding reverse light ng M P V na yan sa Makati City. Siyam na pung araw sinuspinde ng Department of Transportation ang lisensya ng driver na yan dahil sa posibleng paglabag sa Land Transportation and Traffic Code. Bawal din po sa ilalim ng Presidential Decree ninety-six ang paglalagay ng mga flashing device tulad ng blinker sa mga sasakyan. Pinadalhan na rin ng show cause order ang nakarehistrong may-ari ng sasakyang nahuli cam. Pinapupunta po siya sa tanggapan ng Land Transportation Office sa Biyernes para magpaliwanag. Kailangan din daw niyang dalhin ang sasakyan para mainspeksyon. Arestado ang dalawang inireklamo ng pangingikil sa isang Koreano at kanyang pamilya sa Quezon City. Ang modus ng mga sospek, magpanggap na kaya nilang mag-ayos ng working visa at iba pang dokumento ng mga biktima. Balitang hatid ni James Agustin.
Sa loob ng Camp Karingal, inaresto ng pulisya ang isang babae at isang lalaki na inireklamo ng pangingikil sa isang Koreano at kanyang pamilya. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Unit ng Q C P D, mapapaso na ang working visa ng Koreano kaya niya kinuha ang serbisyo ng dalawa na nakilala sa social media.
By June twenty twenty-five, na-contact nila itong uh, suspect natin. Nagkaroon sila ng deal, transaction, et cetera. And nag-release sila ng paunang bayad na one hundred sixty-eight thousand eight hundred doon sa ating suspect. Plus yung passport and additional documents para doon sa processing nung kanilang uh, working visa and alien certificate of registration.
Halos tatlong buwan daw ang lumipas pero wala pa rin silang natatanggap ng mga dokumento. Nang i-verify sa Bureau of Immigration, doon nadiskubre na walang application na isinumite. Nagsumbong na sa pulisya ang biktima matapos magpadagdag ng bayad ng mga sospek, kaya naikasa ang entrapment operation.
Itong ating uh, Korean na national na complainant, gusto niya nang bawiin yung pera, tapos yung kanilang passport. Pero itong ating mga suspect is ayaw nang i-release. And, and sinabihan sila na mag, magbigay na lang kayo ng additional seventy thousand para mag-push through na itong ating processing ng inyong working visa.
Nabawi mula sa mga sospek ang mga dokumento ng biktima, gaya ng passport at alien certificate of registration. Sa investigasyon ng pulisya, may iba pang posibleng nabiktima ang mga sospek sa parehong modus na hinihikayat pa nila magsampa ng reklamo.
Yung sa lalaki is, ang pakilala niya is a nephew of a high-ranking police officials. Sa lahat ng mga conversation na nakita namin doon sa kanyang cellphone, laging yun ang pambungad niya. May contact daw sila allegedly doon from the inside ng Bureau of Immigration.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga sospek na sinampanan ng reklamong robbery extortion at usurpation of authority. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Beep, beep, beep sa mga motorista, humabol na sa pagpapakarga dahil may oil price hike muli bukas. Ayon sa ilang oil companies, may eighty centavos na dagdag sa kada litro ng diesel. twenty centavos naman ang itataas ng gasolina. May dagdag din po na twenty centavos sa kada litro ng kerosene ang Shell, Caltex at Sea Oil. Dahil sa oil price hike bukas, tinatayang magiging halos fifty pesos hanggang mahigit sixty-six pesos ang kada litro ng diesel sa mga gasolinahan sa Metro Manila. Mahigit fifty pesos hanggang halos seventy-one pesos naman ang gasolina, habang mahigit seventy-three pesos hanggang halos ninety pesos ang kerosene.
Happy Monday mga mare at pare! Isa si Kapuso star Rochelle Pangilinan sa mga mapapanood ngayon sa Cinemalaya Philippine Independent Film Festival twenty twenty-five. Kabilang si Rochelle sa cast ng pelikulang Child Number eighty-two. Ayon kay Rochelle, espesyal sa kanya ang kanyang role roon bilang isang nanay. Siksik din daw sa aksyon, comedy at drama ang kanilang pelikula na dapat panoorin ng viewers. Marami rin daw natutuhan si Rochelle sa paggawa niya ng pelikula. Full support naman sa premiere night ng film sina Kapuso stars Sanya Lopez at Andrea Torres.
Huli cam sa Dasmariñas, Cavite, hinintay ng mga motoristang yan ang green light sa Salitran Intersection. Kabilang po dyan ang isang pampasaherong jeep na papasok sana sa main road. Maya-maya, biglang sumulpot ang isa pang pampasaherong jeep at sinalpok ito. Naararo pa ang jeep ng ilang metro. Walo ang nasaktan sa aksidente na binigyan po ng pangunang lunas ng City Rescue Group. Hawak na raw ng Traffic Investigation Office ang kopya ng C C T V video para sa investigasyon. Nanawagan ang U P National College of Public Administration and Governance na mas lawakan pa ang investigasyon sa maanomalya umanong flood control projects. Bukod daw kasi sa ghost projects, mayroon din daw shadow flood control budget. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Sa gitna ng pagsisiyasat sa mga maanumalyang flood control projects, tila may hindi raw tayo napapansin. Sa pag-aaral kasi ng U P National College of Public Administration and Governance o U P N C P A G, tip of the iceberg pa lang daw o kakarampot na bahagi pa lang ito ng mas malalim na isyu sa korupsyon. Bukod daw sa mga pondong nakalaan para sa flood management program ng D P W H, may one hundred fifteen point two twenty-six billion pesos na flood control budget na tinawag nilang Shadow Flood Control Budget.
Ginamit lang natin namin yung term na shadow kasi ang na- nakikita lang yung flood management program. Sa budget kasi ng D P W H, meron silang flood management program. At doon lang nakafocus, yun yung two hundred fifty billion. Pero meron din silang yung tinatawag na Convergence and Special Support Program. No? Uh, at nandun, sa loob nun, may mga iba-ibang programa.
Ang sabi ng U P N C P A G, tuloy-tuloy ang paglaki ng Shadow Flood Control Budget mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Karamihan daw sa pondong yan nakalaan para sa pagpapagawa o maintenance sa mga dike, revetment, riverbank protection, drainage system at iba pa. Ipinapakita raw nito ang malaking bahagi ng flood control spending ay nangyayari sa labas ng pangunahing programa para rito. Dagdag ng U P N C P A G, pwedeng maituring na flood control projects ang mga kalsada. Malinaw raw na nakasaad sa General Appropriations Act o G A A na ang lahat ng road infrastructure projects ay dapat mayroong sapat na drainage system at isinasaalang-alang ang mga pag-ulang dulot ng climate change. Kaya sa loob ng maraming dekada, ipinatutupad daw ng D P W H ang pinakamalalaking flood control project sa bansa sa pamamagitan ng mga proyekto sa kalsada. Ngayong twenty twenty-five, five hundred forty-one point nine eight billion pesos ang budget para sa road programs.
Practically, yung road construction is the single biggest uh, investment natin for flood reduction, no? But it is not really reported as such, di ba? Kasi nakafocus lang doon sa mga dikes and dams, when in fact sa batas nakalagay na ang mga kalsada ay para talaga din mabawasan ang pagbaha.
Dapat din daw tignan ang mga tulay na iniutos sa G A A na dapat ay kakayanin ng epekto ng lindol at ibang kalamidad. Tuloy-tuloy rin daw ang paglobo niyan mula twenty billion pesos noong twenty eleven hanggang two hundred forty-eight point eight billion pesos ngayong twenty twenty-five.
Yung mga probinsya na uh, may mga mata- pinakamaraming number of projects na flood control, sila din yung mga probinsya na may pinakamalaking uh, damage, no, to from the disaster, different disasters. Kung talagang ang pagbuo ng mga projects na yun is to reduce, dapat mababawasan din, 'di ba, yung impact. Pero sa data na nakita namin, walang ganung ano eh, walang ganung uh, epekto.
Halimbawa, ang Albay na nagbuhos ng mahigit sixteen point two billion pesos para sa two hundred seventy-three flood control projects mula twenty eighteen, nagtala ng pinakamalaking pinsala sa infrastruktura sa bansa na nagkakahalaga ng seven point three billion pesos sa loob ng anim na taon. Panawagan ng U P N C P A G, lawakan ng Independent Commission for Infrastructure ang kanilang investigasyon. Dapat din daw siguruhin ang pagpapatupad ng mga pangmatagalang reforma para mapigilan ang korupsyon sa mga programang may kinalaman sa infrastruktura. Opisyal na raw ipinadala ng U P N C P A G ang findings sa kanilang pag-aaral sa D P W H. Plano rin daw nilang magsumite sa I C I.
Sa isang mensahe, sinabi ni D P W H Secretary Vince Dizon na hindi niya pa nakikita ang item sa twenty twenty-five budget. Pero irerekomenda raw niya sa I C I na siyasatin ito. Isasama rin daw niya ito sa sarili nilang investigasyon sa ahensya. Patuloy na hinihingi ng G M A Integrated News ang panig ng I C I. Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Lord, please send some help.
Nakatutok po ang ilang ahensya ng gobyerno sa pagsasaayos ng mga heritage site na napinsala ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu. At live mula sa Medellin, Cebu, may ulat on the spot si Nico Sereno ng G M A Regional T V. Nico?
Connie, nagsagawa ng initial inspection sa mga nasirang simbahan ang ilang concerned agencies. Kahapon, naging emosyonal ang ilang deboto sa pagdalo sa unang Sunday Mass matapos yumanig ang magnitude six point nine na lindol sa Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima sa Daanbantayan. Matindi ang tinamong danyos ng simbahan kaya sa ground isinagawa ang misa sa ilalim ng mga tent. Sa kanyang homily, binigyang diin ng parish priest ang mahigpit na pananampalataya sa gitna ng mga hamon sa buhay. Kahapon din nagsagawa ng inspection sa nasirang simbahan, kabilang itong experts na affiliated sa International Council for Monuments and Sites. Nagsagawa rin ng uh, rapid assessment ang mga taga-National Historical Commission of the Philippines o N H C P sa simbahan. Parte ito ng pag-assess nila sa damage sa nangyaring lindol. Makikipag-usap pa ang pamahalaan sa Archdiocese of Cebu hinggil sa posibleng restoration ng simbahan.
This is uh, almost like a condition that you would have seen in Bohol in two thousand thirteen. Actually, I believe that uh, perhaps this, you could make a comparison between this and Loay. Uh-huh. Loay lost its uh, facade. Facade. Yes, uh-huh. But I believe that there is more, um, more damage here than just that. So, um, but definitely with this church, we'll see and investigate exactly what's going on structurally.
As of now, we just want to know kung ano yung extent of damage, and yung purpose nito is um, makagawa din ng development plan or yung reconstruction plan and how how do we reconstruct this. So yun yung pag-uusapan and pagpaplanuhan.
Connie, inihahalin tulad ng mga opisyales ang uh, nangyari sa ngayon sa mga plano rin noon noong twenty thirteen earthquake na sumira rin sa ilang mga heritage churches sa lalawigan ng Bohol. Pero anila, mahaba-haba pa ang proseso at nangailangan ito ng kooperasyon ng lahat ng sektor. Connie?
Maraming salamat, Nico Sereno ng G M A Regional T V.
Samantala, nangingibabaw ang bayanihan at kabutihan ng ilang Pilipino. Kasunod pa rin po yan ng magnitude six point nine na lindol sa Northern Cebu. Kwento ni News Cooper Genevieve Abelgas Caminero, may isang lalaking nag-abot ng nineteen pesos sa kanilang donation drive sa Cebu City. Tinanong pa raw ng lalaki kung may fundraising pa sila ngayong araw dahil gusto raw niyang bumalik para mag-donate ng mga damit. Naantig si Genevieve at mga kapwa niya volunteer sa kabutihan ng lalaki. Ang isang sari-sari store owner naman, ipinamigay ang mga paninda niya sa mga kapitbahay sa Bogo City na epicenter ng lindol. Pare-parehas na nawasak ang kanilang mga bahay sa Barangay Pulang Bato. Sabi po ng may-ari ng tindahan, mas mahalaga raw na nakaligtas sila at may makakain silang magkakapitbahay. Update naman tayo sa mga naitalang aftershocks at mga lumitaw na sinkhole halos isang linggo matapos po ang magnitude six point nine na lindol sa Cebu. Kausapin po natin si PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali, sir.
Magandang umaga din po sa inyo, ma'am.
Ilang aftershocks na ho ba as we speak ang naitala matapos po itong magnitude six point nine na lindol?
So um, as of uh, ten A M kanina, nakapagtala na po tayo ng seven thousand ninety-two aftershocks following the magnitude six point nine earthquake last September thirty. So out of these uh, seven thousand ninety-two, uh, around uh, twenty-nine, uh, thirty-one were felt events, and ang pinakamataas na magnitude is magnitude five point one. So normal po na maraming aftershocks after a ma- major quake, pero over time, uh, humihina at um, kumukonti po ang number habang bumabalik sa normal ang stress sa fault.
Bago ho ba itong, ah, sinasabing, ah, Bogo na ano po no, na nakita ho nating fault line? At ano ho ang, ang nangyayari ba? Pa-explain lang po sa atin kapag ka nagkakaroon ho ng panibagong fault sa isang, ah, komunidad na, no? G-, na, o ano ho ba ito, ah, madalas na nangyayari?
Okay, so uh, at, at may na uh, yung team natin ay na, na, na-identify yung fault that produced the magnitude six point nine event. Ito yung Bogo Fault. So as of now, nakapagmapa na po sila ng around six kilometers, but a big part of this fault ay nasa dagat. Kaya tinatawag natin yung Bogo Bay Fault kasi ang epicenter ay nasa dagat din.
Aha.
Now, um, uh, most of uh, Cebu is made up of limestone. So um, mahirap ma-identify yung fault na to kasi um, yung limestones kasi, in limestone areas, uh, yung limestone would dissolve in uh, and would erode easily. So uh, nag-create ito ng sinkholes, caves, and cracks that can hide or erase uh, the fault markers or the fault traces. So again, um, but uh, with uh, uh, the magnitude six point nine event, nagpakita ulit sa atin yung um, Bogo Bay Fault. Uh, walang activity ito for the last uh, sixteen for since sixteen hundreds.
Okay.
And so it means that oh, wala activity for the last four hundred years.
Okay, pero just to be clear, meron na rin ho kayong ah, nakita sa inyo pong mapa ng Bogo Fault, pero hindi lang siya evident until now.
Um, well, may mga linear, linear features tayong nakikita, but then again, uh, kapag sa limestone areas kasi, this can be mistaken as um, limestone features.
Mm. Meron pa ho ba tayong mga iba pang ah, sinisiyasat sa ngayon? Ah, sa iba pa hong area, sabi ninyo na madalas po sa limestone is ah, very dangerous po ito dahil sabi nyo nga, ah, kumbaga, hindi ganun katibay.
Um, y- yes po, uh, again, uh, marami pong areas tayo na may maraming limestones. Uh, ito rin yung uh, nangyari sa Bohol, mag, nagkaroon ng, uh, Bohol is made up of limestones, and basically uh, during the magnitude seven point two event, nagkaroon po ng strong shaking and uh, naglabasan yung mga sinkholes natin.
Mhm.
Yung mga sinkholes andyan na yan. Uh, uh, partly covered lang siya ng sediment, and as a result of the strong shaking, nagbasaka, nagbagsakan yung soil cover.
Mhm. So, ang rekomendasyon po ninyo ay hindi na pabalikin yung ilan po sa mga residente diyan. Ah, ah, pwede ho ba malaman yung update kung ano na ho ang napag-usapan po ninyo?
Well, kap-, uh, along that trace, uh, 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 ang recommendation po natin, uh, ka-, no, after natin identify yung, uh, Bogo Bay Fault ay dapat walang, um, structure on top of the fault. Uh, yun din naman sinasabi natin, uh, for other faults in the country, dapat may buffer zone tayo on both sides of the fault, which is five meters. Now, yung mga, uh, tao naman na, uh, nag-evacuate, for, for example, uh, depende po yan sa assessment ng kanilang lo-, uh, uh, ng L G U. So, dapat, uh, siguraduhin nila bago sila bumalik sa kanilang mga tahanan na, uh, matatag at ligtas ang kanilang mga bahay, uh, lalo na kung may bitak o gumagalaw ang, uh, or lalo na kung may, ma-, may bitak. So they really have to consult their, uh, municipal or city engineers and seek for their advice. Kasi para sa amin, uh, structurally compromised buildings should not be reoccupied unless certified safe by, um, structural engineers.
Sir, eh, gayon po nga, syempre may mga developments na bago. Ah, meron na rin ho ba tayong mga direktiba mula po po sa inyo pong ah, tanggapan para sabihin na natin mas maging maayos po yung urban planning kung sakasakali dun sa hindi pa ganun ka-develop na mga areas na meron po tayo ngayon at maabisuhan kung talaga hong ito'y ligtas o hindi?
Yes, uh, tama kayo. Again, magandang uh, kami po, uh, uh, yung discovery ng Bogo Fault is very important. Uh, since uh, it's clear now uh, what is the source of the event that uh, produced the magnitude seven six point nine event. Hindi na, na ito unknown fault. And uh, itong pag, uh, pag-identify din natin ng Bogo Fault can also make planning more accurate uh, since uh, we'll be able to update our active faults map and mabigyan ng advice ang mga L G Us kung saan kung saan nandun ang fault at paano ito maiwasan kapag nagpapatayo ng bahay, paaralan, and other critical infrastructures.
Okay. Sabi po ni uh, D O S T Secretary Renato Solidum, kung sa West Valley Fault po nangyari, yung kasing lakas na lindol, libo-libo po ang posibleng nasawi. Bakit po kaya niya ito nasabi? Ano po ba ang uh, nakikita ninyong koneksyon?
Okay, kasi uh, based on the uh, M M I study kasi that was conducted in two thousand four, uh, in the event of magnitude seven point two event, uh, earthquake, around thirty-three thousand uh, ang maging casualty. Now, uh, kapag six point five naman ang mangyari sa uh, West Valley Fault, uh, it would be around twenty-three thousand. Yung magnitude dito is six point nine, so it should be between probably between twenty-five, twenty-three thousand to uh, around thirty-three thousand ang maging casualty because this is magnitude six point nine.
Okay, so kailangan pa rin po syempre natin na patuloy, no, na magkaroon ng mga uh, duck, cover and hold and other uh, exercises pa rin po, sir, no? Yan po ang ating antabayanan pa rin para mapatuloy po natin. Maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, binigay sa aming oras sa Balitanghali, sir.
Maraming salamat din po.
Yan po naman si PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol. Matinding teamwork at koordinasyon ang ipinakita ng iba't ibang Dragon Boat team sa twenty twenty-five P D B F Philippine Dragon Boat Regatta sa Manila Bay. Third leg na yan ang kompetisyon na pinaglaban-labanan po ng dalawampu't anim na team. Ayon sa Philippine Dragon Boat Federation, ito ang magiging basihan ng national rankings at pagpipilian kung sino ang magiging pambato ng bansa sa World Championships. Ayon sa ilang atleta, bukod sa pagiging sport, epektibong ehersisyo ito para mapabuti ang kalusugan. Ano man daw ang edad o kasarian, pwede sa Dragon Boat Racing basta't handang sumailalim sa training.